Sancho! Sancho! Oh, okay ka lang? Oh. Okay na. Tapos na kayo? Ayan, mga friendly dog na dito. Ah, tapos na sila. Yan, tapos na yan sa'yo? Anong lahi niyan? Sweet so? Ah. <laughs> Ayan, oh. Anong lahi niyan? Hindi mo alam? Ah. Ah. Lalaki. Lalaki, babae po yan?
Cute, ano?
Lalaki, babae? Ah. Tapos na?
Galing, galing.
Anong pangalan niya?
Sky.
Sky. Ito?
Yan, Beta.
Ah, Beta Sky.
Beta. Kasi pinanganak ng pandemic yan eh.
Ah. Ah, pandemic, mga bata pa.
Bata.
Bata pa siya.
Kunin mo na yun.
Ayan, ayan. <laughs> Ayan.
Si Mayor para sa local sa kainan doon po.
Ah, naku.
Okay? Lahat po masaya?
Bye-bye, bye-bye.
Masaya na? Lahat po masaya?
Medyo natatakot po ang aming pusa, si Sancho. 6 years old na siya. Ayan, oh. Aso't pusa. Ayan.
No, no.
Hindi mapakali ang aking pusa. Anong lahi na sa'yo yan? Anong lahi niyan?
Ito, sa'yo. Anong lahi? Pag? Ito pa, ito pa. Aha. Anong lahi kaya nito? Ganda? Huh? Shih Tzu. Oh, ilang taon na ho yan? Ah, okay. Diba? Hello? Eh, hindi po magkanda ugaga yung mga may-ari ng mga aso't pusa ngayon.
Siguro in a few weeks, magiging animal shelter and rescue na po siya. Hindi na po tayo huhuli ng mga hayop.
Wow! Galing! Yes! Yes, thank you po!
Hindi na po tayo magpa-pound ng mga alaga po na nahuhuli sa labas.
Thank you. Yes po, thank you po! Galing po! Magandang project po yan.
Gusto po natin, ibalik sila sa mga rightful owners nila.
Yan yung gusto ko sa lahat.
Kung sakali man, minsan talaga delikado eh, lumalabas yung mga alaga.
Opo. Ay, Diyos ko, answer prayer talaga.
Nakakalabas, hindi natin namamalayan.
Yun ang gusto ko.
Ang gusto po natin, meron na lang isang lugar na malapit din kung saan sila nakalabas, na magiging designated area na pwede nilang i-claim. Hindi na po sa pound dadalhin, no?
Yes! Thank you po!
Natatakot po yung mga aso natin. Minsan kahit walang sakit, nagkakasakit dahil sa takot, sa stress, no?
Yes po. Yan, dapat lang tanggalin na yung dog pound na yan.
Kaya ganun po ang gagawin natin.
Mga ano yung mga ano.
Siguro yung mga may-ari, bilang parusa na lang po, magsiseminar na lang kahit 30 minutes to 1 hour ng responsible pet ownership.
Yes po, dapat po. Opo.
Kasi kahit pa paano, kailangan po tayo po mga fur parents, meron din tayong responsibilidad.
Ganun dapat. Oo, dapat.
At yun po ituturo sa atin kung sakaling mangyari yun. Ngayon naman po, kung merong mag-surrender, hindi po talaga maiiwasan. Merong mga magulang na mga pets hindi na kaya mag-alaga.
Nagsosurrender. Meron nagsosurrender talaga.
Marami po tayo nun. So kung isurrender nyo man yung mga pets ninyo, hindi pa rin natin sila i-impound. Aalagaan natin sila at for adoption.
Yes! Kasi minsan, hindi na lang din kaya.
So pwede pong i-adopt ng ibang fur parent.
Opo, thank you. Hello! Ang cute naman nila, oh.
Ayun. Ayun, oh. Cute nila. Ito parang si oh, oh, pinagsasabihan.
Ingay mo, okay.
<laughs>
Ano, nagwawala eh. Mamaya kukuha ko.
Ayun po.
Ano, ano? Ah, pwede. Gagawin mo.
YR.
Ano?
Yung taon niya, year.
7.
7 months?
7 years old.
Pwede naman, 3 months pataas eh.
Hindi, lagyan ng months or year kasi ang gamot
Ah, ilagay mo kuya.
Oh, okay na, lalagyan ko na.
YR.
Oo, susulat.
Sa Maynila, mga alagang lambang ang bilang para sa ating bansa. Kundi para rin sa ating mga alagang ang pagkakaroon ng mga aso at pusa ay isang malaking responsibilidad.
Ay, nako.
Tayo mga fur parents, tungkulin natin sa Huwag natin pabayaan ang mga alaga nating gumala ng walang paalam habang nasa Siguraduhin na laging pagkain pa. Laging kilala, linisin na dapat
Kaya magalaw. Hindi, sapatos, wala yan eh.
Sa Marikina, ang alagang lamok ay hindi lang para sa ating mga tao, kundi para rin sa ating mga alagang hayop. Ang pagkakaroon ng alagang aso o pusa ay isang malaking responsibilidad.
Sige, ano mo dyan ha? Ano mo, ate?
Tayo mga fur parents, tungkulin nating siguraduhin na sila ay ligtas, malusog, para tayo mga disiplinado, para mapanatili ang mas maayos at malinis nating lungsod. Alam ba ninyo, bilang bahagi ng ating alaga, kailangan natin magparehistro.
Kanino pa rin to? Kanino ba to? Ah, dito ka. Dito sa akin.
Ang pagpaparehistro ay hindi lamang para sa pagkain nila, kundi pati na
Ay, ano daw?
Ang daming na ano sa pagkaw na to. Kabutan.
Nasaan na? Uwi ka na. Uuwi ka na. Oh.
Nakagala lang siya. Sige na, pasok na. Ganyan ang bahay niya.
<laughs>